Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Narito ang ikalawang bahagi ng ating araling, ang pagkakatatag ng kolonyang Espanyol sa Pilipinas. Sa bahaging ito, tayo ay magkakaroon ng iba't ibang gawain at mga tanong na susubok sa inyong kaalaman. Handa ka na ba? Bago tayo magpatuloy ay isang maikling balik-tanaw tungkol sa ating aralin. Matapos matuklasan ng mga Espanyol ang Pilipinas noong 1521 sa pamamagitan ni Ferdinand Magellan, nagsimula ang kanilang interes na sakupin at pamunuan ang ating bansa. Ang layunin nila ay magpalaganap ng Kristyanismo, magpalawak ng teritoryo at magpayaman sa pamamagitan ng kalakalan at likas na yaman ng mga isla. Kilalanin ang tinutukoy ng bawat pahayag. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Narito ang para sa bilang 1 hanggang 5. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang 1, siya ang Portuges na naglayag para sa Espanya upang marating ang silangan sa pamamagitan ng paglalayag patungong kanluran. Ferdinand Magellan o Fernando Magallanes sa Espanyol. Bilang 2, siya ang hari ng Espanya na sumuporta sa ekspedisyon ni Magellan, Haring Carlos I. Bilang 3, ang unang pulo sa Pilipinas na nakita ng mga tauhan ni Magellan noong March 16, 1521, ang pulo ng Samar. Bilang 4, ang lugar kung saan isinagawa ang unang misa sa Pilipinas, Limasawa. Bilang 5, ang tawag sa seremonyang ginamit noon bilang tanda ng pakikipagkaibigan sa pagitan ng mga katutubo at mga Espanyol, Sangduguan. Narito naman ang para sa bilang 6 hanggang 10.
Narito ang mga tamang sagot. Bilang 6, ang unang Pilipinong pinuno na lumaban sa mga Espanyol, Lapu-Lapu. Bilang 7, ang pulo kung saan naganap ang labanan sa pagitan nina Magellan at Lapu-Lapu, Pulo ng Mactan. Bilang 8, ang unang pamayanang Espanyol sa Pilipinas na itinatag ni Miguel Lopez de Legazpi, Cebu. Bilang 9, ang hari ng Espanya na pinagmula ng pangalan ng Las Islas Filipinas, Haring Felipe II. Bilang 10, siya ang unang gobernador-general ng Pilipinas, Miguel Lopez de Legazpi. Narito naman ang para sa mga multiple choice questions. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang 1, sino ang hari ng Portugal na tumanggi sa mungkahi ni Magellan na maglayag patungong kanluran? B. Haring Manuel I. Bilang 2, kailan nagsimula ang paglalakbay ni Magellan mula sa Espanya? A. Setyembre 20, 1519. Narito naman ang bilang 3 at 4. Bilang 3, alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa 5 barko ni Magellan? D. San Jose. Bilang 4, ano ang tawag ni Magellan sa mga pulo ng Guam matapos silang nakawan ng mga katutubo? Pulo ng Ladrones, C. Para naman sa bilang 5 at 6. Bilang 5, sino ang paring nagdaos ng unang misa sa bansa? B. Padre Pedro Valderrama. Bilang 6, ano ang pangalan ni Ferdinand Magellan sa Espanyol? Fernando Magallanes, C. Para sa bilang 7 at 8. Bilang 7, sino ang pinuno ng Mactan na lumaban kay Magellan? C. Lapu-Lapu. Bilang 8, sino ang unang Espanyol na gobernador-general sa Pilipinas? Miguel Lopez de Legazpi, B. Narito ang 9 at 10 bilang.
Bilang 9, sino ang binigyan ng pangalang Carlos at Juana matapos mabinyagan sa Cebu? Ang tamang sagot ay si Raha Humabon at ang asawa niya. 10, sino ang ipinadala ni Haring Felipe II upang magtatag ng permanenteng pamayanang Espanyol sa Pilipinas? Miguel Lopez de Legazpi, B. Narito ang bilang 11 at 12. 11, ano ang ipinagkaloob ni Magellan kay Juana na asawa ni Raha Humabon? Ito ay imahe ng Santo Niño, C. 12, hindi siya nakapagtatag ng pamayanang Espanyol sa bansa, subalit ang pangalan ng ating bansang Pilipinas ay sa kanya nagmula. Ruy Lopez de Villalobos, C. Para naman sa 13 at 14 na bilang. 13, sino ang tagapagtala ng mga pangyayari sa ekspedisyon ni Magellan? A. Antonio Pigafetta. 14, ano ang ibinigay na pangalan ni Villalobos sa ating bansa bilang parangal kay Prinsipe Felipe II na kalaunang naging hari? C. Filipinas. At para sa mga huling bilang na 15 at 16. 15, ano ang ipinangalan sa buong arkipelago pagkalipas ng ilang panahon? Las Islas Filipinas, A. At 16, ilang barko ang ipinagkaloob kay Magellan sa kanyang ekspedisyon? C. 5. Piliin ang tamang sagot na nasa loob ng kahon para sa mahalagang petsa at tao sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Maaari mo ring isulat ang iyong mga sagot sa iyong kwaderno. Ang mahalagang petsang iyong pagpipilian ay iyong makikita sa loob ng kahon. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, kauna-unahang misa sa bansa, Marso 31, 1521.
Bilang dalawa, naganap ang labanan sa Mactan. Abril 27, 1521. Bilang tatlo, nasakop ni Legazpi ang Maynila. Hunyo 24, 1571. Bilang apat, nagsimulang maglakbay sina Magellan patungong Silangan. Setyembre 20, 1519. Bilang lima, narating nina Magellan ang pulo ng Homonhon. Marso 17, 1521. Bilang anim, natanaw ng mga tauhan ni Magellan ang pulo ng Samar. Marso 16, 1521. Bilang pito, sanduguan nina Magellan at Raha Kolambu sa Limasawa. Marso 29, 1521. Bilang walo, pagdating nina Magellan sa Cebu. Abril 7, 1521. Bilang siyam, unang pagbibinyag sa Pilipinas. Abril 14, 1521. At bilang 10, pagdating nina Legazpi sa Cebu, Pebrero 13, 1565. Ang mga pagpipilian ng mga mahalagang tao ay iyong makikita sa loob ng kahon. Alamin natin kung tama ang iyong mga sagot. Bilang isa, ang hari ng Espanya na nagpondo sa ekspedisyon ni Magellan upang makahanap ng bagong ruta patungong Asya para sa kalakalan ng pampalasa. Haring Carlos I. Bilang dalawa, isang Italianong iskolar at manlalakbay na kasama ni Magellan sa kanyang paglalakbay. Siya ang sumulat ng tala tungkol sa pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas at sa labanan sa Mactan. Antonio Pigafetta. Bilang tatlo, isang Espanyol na explorer na nagbigay ng pangalang Las Islas Filipinas sa ating bansa bilang parangal kay Prinsipe Felipe na naging Haring Felipe II. Ruy Lopez de Villalobos. Para naman sa mga bilang 4 hanggang 6. Narito ang mga tamang sagot. Bilang 4, isang pari na kasama ni Magellan. Siya ang nagsagawa ng unang misa sa Pilipinas noong Marso 31, 1521 sa Limasawa. Padre Pedro de Valderrama. Bilang 5, Ang pinuno ng Cebu na unang nakipag-alyansa kay Magellan. Siya at ang kanyang asawa ay unang bininyagang Kristiyano sa Pilipinas. Raha Humabon. Bilang 6, isa sa mga pinuno ng Tondo sa Maynila na nakipagkasundo kay Legazpi upang mapanatili ang kapayapaan noong panahon ng pananakop ng Espanya. Raha Lakandula. Para naman sa mga bilang 7 hanggang 9. Narito ang mga tamang sagot. Bilang 7, isang pinuno ng Maynila na tumutol sa pananakop ng mga Espanyol at lumaban kay Legazpi upang ipagtanggol ang kanyang lugar. Raha Solayman. Bilang 8, isang Portuges na naglayag para sa Espanya na natuklasan ang Pilipinas noong Marso 16, 1521. Siya ang namuno sa unang ekspedisyong nakarating sa bansa at namatay sa labanan sa Mactan. Ferdinand Magellan o Fernando Magallanes sa Espanyol. Bilang 9, ang hari ng Portugal na tumangging tustusan ang paglalakbay ni Magellan, dahilan upang si Magellan ay mag-alok ng kanyang serbisyo sa hari ng Espanya, Haring Manuel I. Para naman sa mga bilang 10 hanggang 12. Narito ang mga tamang sagot. Bilang 10, isang Espanyol na nagtatag ng unang permanenteng kolonya ng Espanya sa Pilipinas noong 1565 sa Cebu. Siya rin ang unang gobernador general ng Pilipinas, Miguel Lopez de Legazpi. 11, isang Agustinianong pari at manlalayag na kasama ni Legazpi sa ekspedisyon noong 1565 bilang pangunahing nabigador at tagapayo. Padre Andres de Urdaneta. Bilang 12, ang dato ng Mactan at natumangging sumailalim sa kapangyarihan ng mga Espanyol. Siya ang unang bayaning Pilipino dahil sa kanyang pagkapanalo laban kay Magellan sa labanan sa Mactan. Lapu-Lapu. At para naman sa mga huling bilang. Narito ang mga tamang sagot. 13, ang pinuno ng Bohol na nakipagkaibigan kay Miguel Lopez de Legazpi sa pamamagitan ng sanduguan o blood compact bilang simbolo ng pagkakaibigan ng mga Pilipino at Espanyol.
Raha Sikatuna. 14, ang pinuno ng Limasawa na mainit na tumanggap kay Magellan at naging gabay niya sa paglalayag patungong Cebu. Sa kanyang lugar isinagawa ang unang misa. Raha Kolambu. At para naman sa huling bilang, sa isang labanan na talo ng mga Espanyol sa pamumuno niya, si Raha Sulaiman na ayaw pa sa ilalim sa kapangyarihan ng mga ito. Martin de Goiti.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.